Imagine, for 15 years na diabetic, laging nasa 400 yung aking sugar. Hindi siya bumababa doon kahit nagagamot na ako. Ngayon, 116. Very good daw ako, sabi ni doktor. <laughs> Ako po si Noemi Deyang Catacutan, 55 years old, from Angeles City, Pampanga. 15 years na akong diabetic. Nanay at saka tatay ko, yung panganay namin, namatay sa diabetes. Nalaman ko, meron din ako. Madaming struggle sa buhay ko. Nanlalambot na ako. Komplikasyon ba? Pag kumain ako, walang gana, nangangayayat, lagi akong nakahiga, hindi makapag-concentrate sa mga gawaing bahay. Maglalaba ako. Kinabukasan, may sakit na naman. Ilang times akong na-hospital. Hindi bumababa yung sugar ko sa 400. Paa ko, manhid. Kamay, manhid. Pagtulog ko, masyado siyang mababaw. Ihi ng ihi. Para bang yung buntis, noon dambuhala <laughs> ako. Ngayon, naging slim, parang magja-Japan nga eh. Pero, lagi sa hospital. Siyempre, nahihiya din ako sa mga anak ko. Gamot, gamot. Wala rin nangyayari. Nag-brown rice ako, oatmeal, vegetables, prutas. Kung ano yung sinasabi ng doktor na bawal, wag mong kainin. Yun, sinusunod ko yun. Pero pag nag-blood chem ako, same pa rin yung aking sugar. Pag lumalabas yung mga kaibigan, di na ako sumasama. Parang naalis yung self-confidence. Blurred pa yung mata ko. Parang wala na akong gana sa sarili. Natatakot sila kasi baka magagaya ako dun sa lolo't lola nila and same dun sa uncle nila na sumakabilang buhay. Siyempre, lahi nga. Yung ginagastos sa hospital is 20,000 more, ganon. Nahihiya ako dun sa mga anak ko. Siyempre, sila yung gumagastos. Hanap-hanap ako ng mga alternative na gamot para ano kaya yung magpapagaling sa akin. Madami na akong nasubukan. Basta scroll ako sa Facebook, tingin lang kung ano yung makakabuti sa akin. Halos ata sinubukan ko na, pero hindi ko naramdaman na gumaling ako. Dati yung sugar is kulang lang sa 500. Dati 488, may utang pa ako ng <laughs> 12 para 500. Na-confine ako, nagastos ng anak ko almost 22,000. Umuwi kami, Facebook na naman. Laging pumapasok sa ano ko yung Salveo barley na yan, yung SBG. Ngayon sabi ko sa anak ko, try ko nga to, tara bili tayo ng SBG. Una, bumili ako ng capsule. Iniinom ko siya is 2 sa umaga, 2 sa gabi. Pero naubos ko yon, wala akong naramdaman. Huminto ako ng 1 month. Nung nagkapera ako, niyaya ko si mister na bumili ulit ng trial pack. Itatry ko. Pag-uwi ko, in-start ko na siyang ininom. 2 scoop sa isang basong tubig. Sa umaga nga, before meal, 2 scoop na naman. Hanggang sa 1 month ko na siyang iniinom, may napansin ako sa katawan ko. Pinalakas niya ako. Pinagbabawalan nga ako ng mga anak ko na maglaba. Aba, nakapaglaba ako, day. Nakapaglinis na. Nakapagluto na. Kasi nung mahina yung katawan ko, si mister yung nagluluto. Siyempre naawa din ako sa kanya. Sabi ng mga anak ko, sige, hospital pa more. Sinubukan ko muna si SBG. Tingnan ko nga kung effective siya. Napatunayan ko. Kaya nagpapasalamat ako dito kay SBG. Una kay Lord. Thank you, Lord. Pinakilala niya sa akin si SBG. Thank you talaga. Ito yung nakakapagbigay ng lakas sa akin. Thankful talaga ako. Kasi, ay, emotional. <laughs> Kasi nga, yung ano ko, is ano na lang, 116 na lang yung sugar ko. Imagine, for 15 years na diabetic, laging nasa 400 yung aking sugar. Hindi siya bumababa doon kahit nagagamot na ako. Ngayon, 116. Very good daw ako, sabi ni doktor. <laughs> Tumaas yung aking red blood cell. Dati is 80 lang siya. Ngayon, 119 na. Nung magmula nung ininom ko si Salveo. Inaano ko nga, sana kung nabubuhay pa sina nanay tsaka tatay. Tapos, nandyan na si SBG. Sana napakilala ko pa siya. Tapos, siyempre, kamukha ko na malakas din sila. Same as yung panganay namin, si Kuya. Madami siyang pera pero hindi siya pinagaling ng mga gamot. Ito lang talaga si Salveo. Kaya legit siya. Madami na akong nasubukan na gamot, supplements, wala. Dito lang ako lumakas. Try nyo, hindi kayo magsisisi sa kanya. Sinishare ko to kasi gusto ko marami din na gumaling kagaya ko. Ay, thanks God talaga. Tuloy-tuloy na si Salveo. Wala nang synthetic na gamot kasi may SBG na ako. Thank you din sa mga nakadiscover ng SBG. Maraming maraming salamat kasi binigyan mo ng pag-asa yung mga taong maraming karamdaman. Pati yung aking pamilya is magti-take na sila ng SBG. Yung anak ko nasa ibang bansa, gusto na rin mag-take ng SBG. Tinitingnan niya kasi kung legit talaga yung SBG. Kaya nung na-try ko siya, tapos sinabi ko sa kanya, gusto nga niya yung bili ka, ma, itang maragul, sabi niya, <laughs> yung malaki. Lalaklakin ko talaga si Salveo.
<laughs> Salamat. <laughs> Dahil sa mataas ang blood sugar ko, isa sa komplikasyon is yung mata ko. Naging blurred sila. Every time na lumalabas kami ng asawa ko, lagi niya akong inaalalayan sa mga lubak, pag-step, parang bulag na talaga, ganon. Siyempre, naiirita ako pag ganyan. Pero kahapon, dahil siguro sa kaka-take ng Salveo, nasa mall kami. Aba, hinayaan ako ng mister ko na maglakad na mag-isa. Nagtaka rin ako sa sarili ko, ba, kaya ko pala. 'Di ba? Nakakamangha yon, yung isang barley grass, ganun ka-effective yung ginagawa niya sa katawan ko, sa sakit. Try nyo. Legit. This is Salveo barley grass you can trust. <laughs> Ako si Noemi Deyang Catacutan. Ito ang aking kwentong Salveo.